Bawal bang pag-usapan yung, kunwari, itong dokumento galing sa C O A, yung notice of disallowance? Bawal ba yung gawing, ah, bawal po ba yung isa publiko?
Ah, magkakaiba yung punto. Maganda yung tanong mo kasi may mga iba na ako nababasa na mukhang tinitwist yung ano. Unang-una, ah, kapag yan ay tinatawag nating, ah, notice of disallowance at, ah, sinasabi nating confidential, usually nilalagyan ng C O A ng ano eh, ah, kapag dinidiscuss for purposes of ano only.
Mm.
Pero sa tingin ko, this is already a demand, di ba? Sa tingin ko, depende dun sa venue kung saan siya diniscuss. Yun ang tinitingnan natin eh. Parang ganito kasi sabi nila, akala ko ba confidential fund yan and no copy of the report must be ano. Pero ang sabi ko, remember that the copy of the A O, ah, sorry, the copy of the notice of disallowance was subpoenaed by the Congress, uh, in relation, in the context of their powers within the process of budget legislation, di ba?
Yun nga po, yun nga po. Yun ang puntong isa.
So, so discuss natin, aba eh, tingin ko, if it is if, if, if it is for public interest, dahil pinag-uusapan natin paano ginamit yung pera, hindi ako naniniwalang hindi dapat pag-usapan. Hindi pwedeng pag-usapan kung halimbawa, ipinadyaryo ng C O A yan. Ah, hindi pwede, mananagot ang C O A. Pangalawa, tingin ko dito ganito eh. Kung sa tingin nyo na hindi dapat pag-usapan yan, bakit ibinigay ng C O A ang copy? Yun ang point ko eh. Kasi as a constitutional commission, if you believe that such is a, uh, is, is a confidential document and must not be released kung hindi tama ang order, tatayuan mo yan within your constitutional powers na hindi ka maglalabas ng kopya. So sa tingin ko, Christian, since it is within the powers of the Congress in the context of a budget review, yung tinatawag nating budget legislation, di ba? Eh, ibig sabihin, valid yung request ng Congress. Kaya naman, nag-comply ang Commission on Audit. Di ho ba? So, hindi na dapat tanungin pa kung dapat pag-usapan na pag-usapan na eh. At ibinigay ng C O A eh, di ba?
Yun nga, yun, eh, tsaka nga public interest po ito, no? Pinag-usapan dito kung paano ginastos yung ah, pera ng bayan. Tsaka in the first place, di ba, nung palang unang pumutok po itong ah, confidential fund para sa Office of the Vice President, nandun na rin yung basic na tanong eh. Bakit humihingi ang isang civilian agency, Office of the Vice President, ng confidential fund at ganito pa kalaki? Di ba? Yun ang basic na tanong po dito eh.
So magkaiba yung ano, yung punto kung halimbawa ang ginawa ng C O A eh nirelease niya yung audit report sa media or nirelease niya pinost sa public. Ah, magkaiba 'yon, di ba? Ibang usapan 'yon.
Mm.
Ito hindi eh. Sinubpoena siya eh, di ba? At ni-recognize ng commission na valid yung ano, yung request. And therefore, hindi natin pwedeng kontrolin yung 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 deliberation and discussion, di ba? Kasi it is within the context of budget uh, deliberation or budget review. At sabi ko nga, kung naniniwala silang hindi valid yun at hindi dapat ibinigay, Eh, the commission as an institutional, ano, ah, as a constitutional rather, as a constitutional commission, eh, dapat tinayuan ninyo. Tinayuan nyo na hindi dapat itong ibigay kasi ito ay part ng tinatawag natin, covered ng joint circular na ano. Pero the very fact that they ano, submitted ano, ibig sabihin, ni-recognize nila yung authority ng Congress to do that. And therefore, the discussion is legal.
Mm, tsaka siguro naman wala namang detalyeng pinag-uusapan dito to compromise whatever national security issues might be affected. Wala namang sinasabi kung saan mismo dinala, 'di ba? Kung sino yung binigyan ng ah, kung meron man talagang binigyan ng ano, ng ah, reward o yung ano man yung impormasyon na binili, eh hindi naman yun ang pinag-uusapan, 'di ba? Yung detalye, walang ganoon.
Actually, yun ang bottom line, eh, di ba? Ka- bakit natin siya ginawa ng confidential, ng, ng, ng isang separate na rules and procedures? Kasi nga, lagi nating iniingatan na yung tinatawag nating confidentiality of the security information na ginastusan ay ma-divulge, di ba? Pero sabi ko nga, Christian, maiiwasan sana itong sitwasyon na ito kung naging klaro from the very start, bakit kita bibigyan ng confidential funds, di ba? Remember, i-define ulit natin ito. Ang confidential funds ay uh, parang uh, pundo for uh, surveillance activities ng mga civilian agencies uh, in connection with national security in relation to the mandate of the office. Eh, ayan yan, sabi mo, surveillance.
Mm.
Eh, hindi mo ngayon makonekta. Ano ba ang kailangang i-surveillance na related sa national security na hindi mo pwedeng ipagawa sa Armed Forces o sa Philippine National Police? Ang biro ko nga dyan eh, sino ba ang may competency at may training o yung sinasabi nating may K pagdating sa surveillance? Di ba military yan? Sila rin ang uutusan. Eh, ba't hindi na lang sa kanila inirelease?
Mm.
Walang connection eh dun sa mandato ng opisina, yung tinatawag nating pagbigay ng confidential funds. Kaya tayo nagkakagulo ngayon. Kung yan ba'y may connection, hindi, hindi medyo mahirap-hirap.
Eto.
Kaya nga pag nakita mo, ang binigay reward tas medicine, parang di ba masakit sa bangs <laughs> kung ating
Parang iba, no? Oo. Tsaka, oo. Ito malinaw sa guidelines ng twenty fifteen, no? Nakalagay, in no case shall confidential funds or intelligence funds be used for uh, tatlong items po ito. Yung una, salaries, wages, overtime, additional compensation, allowance, or other fringe benefits of officials and employees who are employed by the government in whatever capacity or elected officials except when authorized by law. Number two, representation, consultancy fees, or entertainment expenses. Number three, construction or acquisition of buildings or housing structures.
outlay.
Oo. So malinaw yung ano, yung, yung patakaran at saka yung pamantayan po, ano.
At saka pwede nating ihabol, nakalagay doon, pwede yung supplies ano, and materials.
Oo.
Pero meron siyang kulatilya. Sabi niya eh, po, pwede yung supplies and ano, provided na yung pagbili mo nito, hindi mo pwedeng ga- i-apply yung sinatawag nating regular procedure kasi mako-compromise yung sensitive information o yung iyong tinatawag na confidential ah, ah, transaction, di ba?
Oo.
Kumbaga, ah, yung pagbili mo nito, hindi mo pwedeng idaan sa bidding.
Ah, ito yan.
Kasi malalaman, malalaman, mabuking na may surveillance ka, di ba?
Mm. Ito yan.
Eh, pero kung binili mo yung computer, tables and chairs, eh, hindi.
Oo. Et na pwede naman gawin sa... Oo. Tama ba ito? Basahin ko. Ah, confidential funds shall be used only for the following confidential expenses. Ito yung relevant portion na binabanggit nyo. Ah, pwede po yung purchase or rental of supplies, materials, and equipment for confidential operations. Ito yung kolatilya yata na binabanggit nyo. That cannot be done through regular procedures without compromising the information gathering activity concerned. Yun po yan, ha?
Mhm, mhm, mhm. Oh, actually, yun, yun, oo.
Ayun.
At lagi nga yang nag-uugat dun sa, pag tiningnan natin, saan ba yan nagsimula? Eh di nagsimula yan sa Amerika at saka yung, ano, yung Cold War nila ng Russia, di ba? Kung bibili sila ng halimbawa, ibang klaseng armas, o syempre, pag may mga dokumento yan, malalaman ng Russia, uy, bumibili sila nito, kailangan ano na tayo.
Oo.
Yun ang pangita na hindi na natin pwedeng i-public bidding, di ba? Eh pero dito, kung binili mo ay mesa, gamot, parang hindi ko maisip, bakit hindi natin i-course through the regular process?
Mm.
Ipaliwanag natin ng konti kasi baka masabing tayo namumulitika, ano? Ito kasi po ang punto ng batas.
Mm.
Ano ho? Kung ang supplies ng mat- and materials ay basta na lang natin pwedeng i-charge sa confidential funds, ano po ang, ang guarantee sa mamamayan o kaya guarantee na sa gobyerno na yung iyong supplies and materials na binili mo through the regular process, hindi yun ang ginamit mo dito at i-charge mo na lang dito sa confidential funds? Alam mo, sa dami ng audit natin, medyo marumi na tayong mag-isip, ano, pero hindi natin sinasabing ito ang ginawa.
Oo nga, no?
Ang sinasabi ko lang, from the control point, uh, from the control objective point of view, pinipilit nating alagaan yung funds.
Oo.
Ay kung ito palang pera na gagamitin mo sa supplies para sa confidential, ay pwede mo ring isama doon sa ginamit mo using regular process. Ang tanong ko dyan, dahil ito'y walang documentation, ano yung assurance mo na hindi mo ginamit sa regular ano, i-charge mo din sa confidential funds, pero doon naman kinuha sa isa regular process?